Hello guys! Welcome back to our YouTube channel, and for today's video ay pag-uusapan natin kung paano nga ba kumuha ng exam for deck operational level or yung mas kilala nila sa tawag na oic license. Alright, before we proceed sa video, kung hindi ka pa nakasubscribe, ay please naman paki-hit yung subscribe button as well as the notification bell para maging updated ka sa ating mga new videos. And without further ado, let's proceed to the video. Okay, so disclaimer lang po, dahil po ako ay kakagraduate lang ng BSMT or kakakuha ko lang ng aking TOR for my BS. Ang requirements na ibibigay ko ay for my case bilang isang examinee for the oic deck level. Ang unang requirements na kailangan para dito ay ang approved sea service certificate on ships 500 gross tonnage or more. Ibig sabihin nito, kung ang barko mo ay mas mababa pa sa 500 gross tonnage ay hindi ito aaprubahan ng marina. At ang second requirements ay ang TOR o ang Transcript of Records for BSMT. Heads up lang po, ang TOR ng completed academic requirements ay hindi po tinatanggap o hindi po ino-honor ng marina. At ang pangatlong requirements po ay ang valid medical certificate which is in PEME format. Pwede kang kumuha nito kahit saan as long as accredited ito ng marina. And last but not the least, ang pang-apat ay ang iyong valid SIRB or Seafarers Identification Record Book kung saan makikita ang lahat ng mga entries mo or lahat ng mga sea service mo. Dapat nakasulat din iyon sa iyong SIRB or Seaman's Book. As of today po, habang ini-edit ko tong video na ito, November 15, 2022, habang nagpe-Facebook ako ay may nakita akong post ng isang maritime page na sinasabi nila na bumalik na raw yung MLC bilang isang requirement sa pagtitake ng exam for management level. And upon checking, nag-login ako sa aking mismo account. I confirmed and verified it na requirements na talaga yung MLC for taking the management level. However, tinignan ko yung operational level or yung OIC, and happy to say na yung OLC hindi pa requirements for taking the OIC licensure exam. At nananatili pa rin yung apat na requirements. Okay, so I think na kompleto na lahat ng mga kailangan natin upang makapag-submit na ng application sa ating mismo account. So let's proceed to the video.
Okay, so ang una lang natin kailangan ay meron tayong device na magagamit upang makakonect sa internet. Kailangan lang natin ng either PC, laptop, or mobile phone. So in my case, ang gagamitin ko ay ang aking Android phone lamang. Sa inyong smartphone ay kailangan nyo lang pumunta sa inyong browser. At dahil meron akong existing na browser, which is yung Google Chrome, ito na lang ang gagamitin ko.
Sa inyong Google Chrome ay i-type nyo lang ang Marina mismo. So after nyo i-search ito, ay makikita nyo ang Marina mismo. Click nyo lang yan upang ma-redirect kayo sa kanilang page. Sa part na ito ay kailangan meron kayong mismo account upang kayo ay makapag-sign in. No worries, kung wala pa kayong account, gagawa rin ako ng panibagong video upang gabayan kayo kung paano gumawa ng bagong account. To proceed, click nyo lang yung sign in, i-enter nyo lang ang iyong credentials o yung email address at ang inyong password. Click nyo yung I am not a robot button. Tap nyo na yung red button na may arrow key.
And right after that ay mariredirect ka na sa iyong mismo account. All you have to do is pindutin yung select transaction na nasa kulay green.
And then select nyo yung box for theoretical exam and select document type. Then piliin mo kung ano ang iyong gusto.
Meron ditong deck management level, deck operational level, engine management level, engine operational level, at GMDSS radio operator.
So in my case, ang pipiliin ko ay ang deck operational level.
After that, scroll down mo lang sa baba at makikita mo na ang mga qualifications and requirements. About sa qualifications, ang pwede lang dito ay ang mga first time takers. Yung mga gustong mag-retake, tap nyo lang yung resit na box. And for the requirements part, hindi ko na itatakol ito kasi napag-usapan na natin ito kanina. Ito yung mga apat na requirements na sinabi ko previously. After that, scroll down lang kayo sa baba at tap nyo yung nakasulat na I hereby declare that my profile and service records is updated. I have the qualifications and requirements application for examination. Tap nyo lang yan and then click proceed. In my case, dahil meron akong existing na application, ay hindi na ito magwo-work. Ngunit after nyo mag-tap ng proceed, ay mariredirect kayo sa isang page. More likely, ganitong ganito ang makikita nyo after you click proceed. Ito ang mga option kung saan ka pwedeng mag-upload ng iyong mga documents. Halimbawa, para sa iyong Sea Service Certificate, kailangan naka-highlight yung option na yan. At scroll down mo lang sa baba, makakakita ka ng option to add a document. Click mo lang yon and then upload the document on that part. For the next 3 documents, kailangan mo lang i-repeat yung mga step. Make sure lang na naka-highlight yung tamang document
And then scroll down to the bottom, upload a document, and then proceed to the next document. Pabalik-balik lang yon hanggang sa matapos mo yung apat na requirements.
In my case, hindi ko na kayo pwedeng i-walk through kasi nga meron na akong nakasubmit na application for my licensure exam. Simple lang naman ang gagawin mo right after that. Una, pagkatapos mong magsubmit ng application ay magiging pending ito for online evaluation, and after 3 to 5 business days ay makaka-receive ka ng message via text or via email na ang iyong application ay subject for payment na. Pagkatapos nun, login ka lang sa iyong mismo account at dun mo makikita ang mga maraming options kung paano mo ito bayaran. Ang kailangan mo lang bayaran dito ay 1,000 pesos plus yung service fee ng mode of payment na pipiliin mo. After nyo mabayaran ito, marahil magtataka kayo kung bakit hihingian kayo ng appointment date. Huwag kayong mag-alala kasi yung date na ito ay hindi pa yung schedule ng exam nyo. Ito yung date kung kailan ibibigay ng Marina yung access nyo para sa Marina CRP o yung free reviewer ng Marina. Ito ang ibig sabihin ko. Hindi yan yung schedule na exam ko. Yan lang yung schedule kung kailan ko na-access yung Marina CRP. So much better na pipiliin nyo yung earliest date possible para ma-access nyo yung reviewer nyo ng mas maaga. Kung gusto nyo malaman kung ano yung Marina CRP, huwag kayong mag-alala kasi gagawan ko rin yan ng video. Hindi ko lang yan muna isasama dito dahil hahaba na masyado ang video natin. At kung meron kang natutunan sa videong ito, please naman paki-hit yung like button at kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na. At para maging updated ka sa aking video tungkol sa CRP, click nyo lang yung notification bell upang ma-notify ka once i-upload ko na ito. Maraming salamat sa panonood and see you soon. Permission to leave. Maraming salamat sa panonood and see you soon. Permission to leave.